Posibleng mauwi sa isang impeachment ang ginawang pagbabanta ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang asawang si Liza Araneta-Marcos, ayon sa pahayag ng dating senador na si Leila de Lima. Ayon kay de Lima, ang ginawa ni Sara Duterte ay isang seryosong paglabag sa mga inaasahan sa mga mataas na opisyal ng gobyerno. Sa tingin ko, yung grave misconduct niya, na hindi dapat mangyari sa isang second highest official ng bansa, ay isang malinaw na kaso ng betrayal of public trust, ani De Lima sa Kapihan sa Quezon City nitong linggo. Ipinunto ni De Lima na ang mga pampublikong opisyal at mga empleyado ng gobyerno ay obligadong kumilos ng may integridad at mataas na pamantayan ng etiquette sa lahat ng oras. Ang ginawang aksyon ni Vice President Duterte, ayon sa kanya, ay isang malinaw na halimbawa ng gross misconduct o malupit na maling gawi, at isang uri ng betrayal of public trust, na isang mahalagang bahagi ng mga kondisyon para magsampa ng impeachment complaint laban sa isang pampublikong opisyal. Bukod sa isyu ng pagbabanta, sinabi rin ni De Lima na maaari ring isama sa impeachment complaint ang mga alegasyon ng maling paggamit ni Duterte ng confidential funds, na patuloy pa ring hindi nasasagot at nililinaw ng opisina ng Bise Presidente. Ayon kay De Lima, ang hindi pagbibigay ng tamang paliwanag hinggil sa mga pondo ng gobyerno na hindi transparent at walang sapat na dokumentasyon ay maaaring magpatibay sa mga paratang ng mismanagement at paglabag sa mga pamantayan ng gobyerno. Samantala, naniniwala naman si ACT Teachers Party List Rep. France Castro na hinog na hinog na ang panahon upang magsampa ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Castro, may sapat ng mga dahilan at ebidensya upang maghain ng reklamo laban sa kanya. Hinog na hinog na yung impeachment complaint. Titingnan natin sa mga sunod na araw ano yung magiging desisyon ng people's organizations. Within this year dapat, sabi ni Castro, na umaasa na magkakaroon ng aksyon ang mga organisasyong makatarungan at mga tao na nagnanais ng reforma sa gobyerno. Ang usapin tungkol sa posibilidad ng impeachment ay patuloy na nagiging mainit na diskurso sa politika ng bansa. Habang patuloy na pinapalakas ang oposisyon laban sa kasalukuyang administrasyon, ang isyu ng pagtutok sa mga pagkakamali at hindi tamang gawain ng mga nakaupong opisyal ay naging isang mahalagang paksa na pinag-uusapan ng mga mamamayan at mga aktibista. Ang pahayag ni De Lima at ang suporta ni Castro ay nagpapakita ng lumalaking tensyon at paghahanda ng mga kritiko sa gobyerno para magsagawa ng aksyon laban kay Duterte.
Bagamat mahirap pang tiyakin kung magkakaroon ng formal na impeachment proceedings, malinaw na ang isyu ng katiwalian, maling paggamit ng pondo, at ang pinapalakas na alegasyon ng betrayal of public trust ay magpapatuloy na magdulot ng tensyon sa mga susunod na linggo. Maraming mga mamamayan at mga politiko ang nagsasabing kinakailangan ng masusing imbestigasyon sa mga alegasyon na ito, at ipinahayag nila ang kanilang intensyon na tiyakin ang pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno na may kasamang kapangyarihan at responsibilidad. Ang isyu ng impeachment ay patuloy na magiging isang malaking bahagi ng diskurso sa politika ng bansa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?